Para sure ball. Okay. Nadali. Ako, lakas. Palakas. Ay, nako, nabulabog na. Isa't kalahati.
So ayan mga kadiskarte, good morning po. New day, new vlog. So matagal-tagal po tayo na hindi na niksay. Gawa ng laging mahangin. Nung last natin pa niksay, halos wala po tayong <laughs> nahuli. Dahil nga mahangin po, tapat tayo. So ngayon, ayan po, na lumusong ulit tayo ngayon. So susubukan ulit natin dito sa maraming nahuhuli natin ng roho. So dyan, sa spot na yan. Yan. So sana pagpalain tayo. Mahuli tayo kahit papaano dyan sa mga spot na yan. Kahit na di karamihan, basta't may mahuli tayo. Kaya ayan mga kadiskarte, at uh, simulan na po natin maghanap-hanap ng mga uhuling isda. Sana pagpalain ulit tayo ngayong araw na to. So tara mga kadiskarte.
Malakad, wala pa rin. Kahit isa nararamdaman tayo. <laughs> Bukan po. Napaka medyo malabo po kasi oh. Oh, negative po ulit dito ah. So, hindi tayo kailangan mawala ng pag-asa. Dito sa unahan meron pa. Ang dalag, nadali po natin. <laughs> Uy, salamat. Akala ko hindi po nadali. <laughs> Biglang putok lang po ako dahil nga biglang labas siya eh. Sana huwag po matatanggal. Hindi naman po kalakihan. Pero masasabing pwede na. Ayan. Buti lang may panungkit dito oh. Tamang-tama. Panungkit. Ayan. Pasakto yung panungkit ah. Parang tinadhana. Pero di pinagtagpo. <laughs> Joke, joke. Yan. Kuha sana natin. Yun.
Salamat. Hindi ka magkalakihan. Mahalaga, nadali kita. Huh? Kalahating kilo naman. Ayan mga kadiskarte. Pwede. So kulang-kulang ng konti sa kalahating kilo. Mahalaga na dali. Para walang takas-takas. Ayan. O, diba? Okay. Wala na, Kenny. Meron po. Problema lang. Puro ano, sabit. You know, dating pinutukan po natin yan. Dati dyan tayo nakahuli. You know, mamaprohan natin. Sana masasabit. Yun. Okay. Yan. Okay. Kasasabit. Yun. Salamat po. Thank you, Lord. Buti pinagkaloob po sa atin. One kilo. Ay, sa wakas. Sa wakas, nakadagdag na rin. Taba. One kilo.
Ay, madali lang alisin yan. Malulublob lang natin sa tubig yan. So linagay ko na po yung aking uh, dalag doon sa motor. Para dito na tayo magpa mawatok ng mawatok. Sana lang mahuli. Sa kabila oh. Lalaki. Dito na muna. Dito na muna pupunta. Okay. Dali. Laki-laki po ito. So nagwala. Wala na. <laughs> Wala na. Hindi na po makakahuli tayo sa iba. Diyan sa katabi. Marami pa sana kaso nabulabog. Wala na po tayo magagawa dyan. Bulabog na. Di ba malaki-laki naman. Laki po. Nasa isa't kalahati. Thank you. Hmm. Laki. Ay nako. Bulabog pa. Salamat po. May blessing uli. Oh. Pakalikot mo.
Kaya asog na naman tayo. Baka meron pa dito sa unahan. Wala na, wala na po yun doon. Yung grupo doon, napakarami pa sana. Kaya lang pagka pinutokan natin, nawawala na dahil nabubulabog. Ayan. Baka madali natin. Hindi makita. Okay, bagsak. Buti lang, nabatok natin. Wala nang kagalaw-galaw. Kaso, wala na may mga kasamahan. <laughs> Basta't nakaputok tayo, wala na. Asog na naman tayo. Isang kilo naman. Okay. Tigas. Tigas. Makita mo lang katawan mo. Para sure ball. Okay. Dali. Ako, lakas. Lakas. Ay, nako, nabulabog na. Isa't kalahati. Isa't kalahati. Wala, wala tayong magagawa. Bulabog na. Ito lang, malaki siya. Oh.
Lakas. Kaya pag mahina-hina po ang tali natin, kahit napuruhan po natin yan, oh, batok pa yan. Talagang pinupuruhan ko siya kaso matibay po ang buhay. Di basta-basta. Okay, ah, ganda na naman huli natin. Eh, apat na kilo na naman. Hindi ko mga aero. Ko dinadali. Sayang. Nakalubog. Kulang po sa adjust. Ay, may pahingahan pa dito, oh. Ay. Kikiduyan muna tayo. Napakainit. Yun oh, laki, roho. Ito maliliit. Dami. Pakainit nga lang. Grabe. Yung tubig natin kulang na po. Andun sa motor ko yung ibang tubig natin. Kinulang po yung dala natin. Okay na. Roho na lang. Dagdag blessing.
Ay, naku. Sabit, sabit. Okay, isang kilo naman. Okay, silong ulit tayo. Init. Grabe. Ubos na ang ating water. Okay. Dami na naman natin huli. Tama na to. Nakakatirik mata po yung init. <laughs> Kulang tayo sa dalang tubig. Dadaan-daan na po tayo pabalik. Di na po natin kakayanin pang dumiretso pa doon sa unahan pa. <laughs> Dahil bukod sa matimbang nating dala-dala, ta, kulang na rin tayo sa tubig. <laughs> Dalawang lagok na lang yun na natitira. Ta doon sa doon tayo na bumawi sa ano, sa motor. Andun po yung ating inumin. Ay, mapuruhan lang natin para walang takas. Ko, kamaka kasasabit ah. Ayun. Ayan, thank you. Hmm. Pwede. Dagdag na naman.
Dami na. Dami na po. <laughs> Let's go uli. Eh. Kuka, timbang na po. Ito. Meron. Yun, thank you. Huwag ka makakawala ah. Ang lakas. Uh. Tinamaan yung kawayan. Tinamaan po yung kawayan. Tumagos. Araw nagsasaranggola nito ah. Yeah. Oh. Yeah. Ah. Oh, baon na baon. Uh-huh. Thank you. Okay, kahuli na ulit tayo dito. <laughs> Sulit. Sulit po ang ating pag-aabang. Kahit na kinulang ating tubig na dala-dala. Nasa motor, pero sa motor meron. Pero kumpara nakaraan, pati yung nasa motor natin, naubos natin. Eh ngayon, sa motor po, meron po po tayo doon na isang kulit, hindi pa po natin nababawasan. Kaya nagdagdag kasi tayo. Uy, grabe. Nasa walong kilo na naman po. Horigit pa. Talagang buenas po ng bawat lusong natin dito. Kaya lang talagang pahirapan po dito pagka di kakayanin, pagka mahina-hina po yung katawan. Mahina sa init, di mo po kakayanin dito. Talagang sobra po.
Sobra sa init. Ayo. Hindi na po natin mabuhat-buhat. Mahirap na naman po buhatin. Meron pa. Meron pang gusto magpahuli. Sige lang. At sinisipag pa ako. Pero malapit na rin tayo sa ating motor. Pumanaag ka. Huli. Okay. Huli ka na naman. Laki nito. Bigas ay ang lakas. Malaki na uli. Eh, sumabit pala kaya pala malakas. Nang masyado. Laki na rin pala. Hindi na rin masama. Sa isa't kalahati na rin po. Uy, di lang pala. Di lang pala isa't kalahati. Sa dalawang kilo na naman oh. Oh, laki. Sa dalawang kilo na naman po ito. Napakabilog. Bilog na bilog. Bilog na bilog na naman. Okay. Ayos. Nasa one and three fourth siguro. Wala, kulang dalawa. Wala talagang kawala sa atin pag namata natin eh. Okay. May blessing pa rin. Dagdag pa rin. Ay! Laki. Katimbang. <laughs> Uy. Ko, apaw na po. Wala na tayong hawakan. Gagawa na lang tayong hawakan.
Tayo magagawa. Sariling sikap na lang. Pag wala tayong hawakan, hindi natin mabubuhat. Okay, let's go. Yeah. Uy, timbang. Grabe. Timbang po, ah. Siksik na siksik. Ayan. Ay, nakarating din. Whew. Grabe init. Grabe. Ay, makakainom din tayo sa wakas. Ito lang malamig po yun din natin isa. So mamaya na tayo inom uli na isa pa. Kasi <laughs> mabibigla yung ating katawan. Ay. Swerte. Ay, thank you Lord. Nadaanan mo tayo ng magandang blessing. Katagpo. Ah. Yeah. <laughs> Wala na naman. Hindi na naman nagkasya. Yan talaga. Ang mahalaga. Swerte.
So ayan mga kadiskarte, grabe swerte naman nating araw na to. Sulit, sulit na sulit na naman po ang araw natin na to mga kadiskarte. Grabeng swerte na naman kahit na medyo nakakapagod. Eh talagang kasama po yan sa ating paniniksay. At uh, ayan, buti na lang pauwi tayo, may hangin-hangin na po, ayan o. Kaya hindi na po tayo masyadong mahirapan pa uwi. At nakakahuli pa tayo habang papauwi. So talagang swerte po. So meron pa pero di na natin siya siyempre sisimutin. Wala tayong babalikan na naman. So ngayon lang ulit tayo nakabalik. Matagal-tagal, halos nasa Five days din po yung di tayo naniksay dito. Dahil nga madalas yung hangin. Tapos uh, mayroon din palang ibang naniksay na. So mabuti nga di po natin natapatan dahil pag natapatan natin wala na tayong mahuhuli na andyan yung mga naniniksay. So swerte pa rin po mga kadiskarte. At uh, ayan, nagkaroon na naman tayo magandang blessing sa araw na naman na to. Salamat po lahat sa lahat po ng viewers at subscriber ko na wala pong sawang sumusuporta. Salamat din po sa sumusuporta po sa akin Facebook page. So ayan, tuloy-tuloy lang po para po dumami po tayo dumami sa ating Facebook page at saka dito po sa ating YouTube channel. So maraming maraming salamat po ulit natin, uh, mga kadiskarte. At uh, marami naman pang okay si Missus So makapamigay din naman tayo dun sa mga nanay ko. At makakatanim din sila ng pangulam. Yung iba. So iba gagawin ni Missus na okay yan, tsaka ulam din namin. So yan lamang po ang ating vlog sa araw na ito mga kadiskarte. Thank you, thank you po. God bless po rin mga kadiskarte. See you next vlog. Bye bye.